Sa tulong ng teknolohiya, misyon ng ilang eksperto ang pagbuhay sa extinct ng ninuno ng mga elepante, ang woolly mammoth. Hangad yan ng isang biotechnology company sa Amerika na para matupad ito, gumawa ng mga genetically modified na daga. Posible nga ba ito? Kuya Kim, ano na?
Scientists in Texas are trying to bring back the extinct
Ang dagang ito, cute na cute at napaka-fluffy. Pero alam niyo bang hindi lang sila simpleng daga? Ang kanilang balahibo di hamak na mas mahaba. Sila kasi mga genetically modified laboratory mice. Ginawa ng isang biotechnology company sa Amerika sa pag-asang ma-de-extinct ang isang hayop na nabuhay sa ating planeta libo-libong taon nang nakakaraan, ang mga woolly mammoth.
So we actually engineered uh, mouse equivalent of mammoth genes that we've identified on our quest to bring back the mammoth into mice in a healthy way and produced what we believe is uh, uh, cold-tolerant, woolly phenotype-driven uh, mice.
Ang mga woolly mammoth, mga extinct na species ng elepante na may mahabang balahibo at kayang mag-survive sa napakalamig na klima. Sa pamamagitan ng genetic modification o pag-edit ng genes upang makopya ang mga katangian ng isang hayop, ang mga woolly mice nagkaroon daw ng mammoth-inspired traits, gaya na nga lang ng kanilang woolly coat o balahibo. Pero posible nga bang ma-de-extinct o mabuhay ulit ang isang hayop sa pamamagitan ng genetic modification? Ang eksperimentong ito layon lang na makopya sa mga daga ang katangian ng mga mammoth.
We birthed thirty-eight mice, and they were all, uh, you know, edited and happy and healthy, and there weren't any unintended consequences besides the fact that we, they were massively adorable.
Pero para buhayin ang mga naglalakihang mammoth ay hindi pa posible sa ngayon. Laging tandaan, importante ang may alam. Ito po si Kuya Kim at sagot ko kayo, twenty-four Oras.